Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Bagong Araw.
Magandang araw, ngayon ay ika-25 ng Disyembre 2023, araw ng Pasko. Para po sa espesyal na edisyon ng Bagong Araw, ito si Heidi Bernardo Sampang mula sa iyong FEBC Radio TV. Marami ang masaya tuwing Kapaskuhan, lalo na nga ang mga bata. Pero marami din naman ang malungkot sa mga panahong ito. Kagaya na lamang ng mga humaharap sa unang Pasko ng may pagdadalamhati dahil namatayan o kaya ito ang unang Pasko na malayo sa pamilya. Totoo ang Christmas blues na nararanasan ng marami nating mga kababayan. So paano tayo magdiriwang ng kapanganakan ni Jesus kung may ganito tayong pakiramdam? Sasamahan tayo ngayon ni Pastor Archie de la Cruz, isang licensed guidance counselor at tagapanguna ng Amara Counseling and Training Center. Merry Christmas, Pastor Archie!
Hello Ate Heidi, Merry Christmas sa iyo at sa mga kaagapay natin na may panahon para ma-access, makasama natin sa isang special Christmas episode na kagaya nito. Sana po maayos ang inyong kalagayan at may mga makabuluhan kayong pagdiriwang sa araw na ito, ano man ang inyong mga pinagdadaanan.
Yes, Pastor Archie, baka gusto mo nang batiin ang iyong mga kapamilya at ang iyong mga inaanak ngayong Christmas Day.
<laughs> Nako, okay.
<laughs>
Hindi mo natatanong, ako ay merong 68 na inaanak at nagkaroon ako ng inventory.
Bilang na bilang.
Oo, pinangalanan ko sila recently, Ate Heidi, at na-realize, masaya ako kasi kilala ko talaga sila at kilala ko kung ano yung mga reasons kung bakit naging inaanak ko sila at yung mga meaningful occasions, why did I accept them as my inaanak? But sa lahat po na inaanak ko, narito nasa ibang bansa, Merry Christmas pala sa inyong ninong. Wala pa akong nabibili. Kasi ang ginagawa ko, Ate Heidi, pagkatapos na ng bagong taon para medyo makamura-mura.
Ayun, at hindi siksikan.
<laughs> At happy birthday. Hindi siksikan at mga praktikalan lang tayo.
<laughs>
Blessed Merry Christmas to my family, kay Mama Nilda de la Cruz at Cindy de la Cruz Boni dyan sa may Batya, Bocaue, Bulacan. Sa pamilya ng mga Tiongco, si Yulin tsaka si Louis Tiongco dyan sa Hagonoy, Bulacan. Sila Skylark de la Cruz dito sa Malinta, Valenzuela City at kapatid kong si Ace. Ayan. Blessed Merry Christmas to you at mga kapatiran mula sa Christian Gospel Church, Bagong Barrio, Caloocan City.
Okay, hello po sa inyo at naway maging makabuluhan talaga ang selebrasyon natin ng araw na ito. So Pastor Archie, patungkol po sa Christmas blues or kalungkutan sa gitna ng Kapaskuhan ang atin pong pag-usapan ngayon. Una kong tanong sa iyo, Pastor Archie, bilang isang licensed guidance counselor, normal po ba na makaramdam ng kalungkutan, lalo na kapag may nagsasaya sa ating paligid?
Ay, oo nga, nako. I remember bago mag-pandemic, nagkaroon ng mga series of interviews dahil bago pumalo yung itong COVID-19. Apparently ay naka-encounter tayo sa mga mental health issues in partnership with CBN Asia 700 Club. Ano? Naalala ko na may mga tao na umaamin na meron silang pinagdadaanan kung bakit hindi sila makapagdiwang na masaya kagaya ng karamihan. Ano? Hindi sila makakope, hindi sila maka-jive, hindi sila makasama dun sa wavelength ng merrymaking and party, ano, ng mga parties natin. Mahirap kasi na pilitin natin maging masaya, pero ang totoo talaga, meron tayong mga pinagdadaanan o kaya parang meron tayong mga kalungkutan which is considered very normal and natural when we are going through pain. Sabi mo nga kanina, may mga kaagapay tayo na nawala ng mahal sa buhay, maybe a couple of months before Christmas or maybe just recently. Kung hindi man niya na mahal sa buhay na nawala, maybe trabaho o kaya maybe kalusugan or functionality, hindi ba? Yung ganitong klaseng mga Christmas blues comes in different forms at mga phases. Anything that you've lost o may mga transitions na hindi mo ine-expect ay maaring magdulot sa atin ng kakaibang pagdamdam o pagsuot ng mga pagtukoy sa mga nararamdaman natin na kabaliktaran ng inaasahan nating normal na festive reactions at mga celebrations, especially during this time. So I'd say yes, it's very normal. It's a good way to be very brutally honest with what you feel in relation sa ating pinagdaanan.
So Pastor Archie, mas malalim na lungkot ito kumpara dun sa parang nalulungkot ka kasi napakasimple ng handa or wala kang bagong damit or wala kang pang-aginaldo.
Normally, ang ganitong klaseng mga kalungkutan ay isang mature way of understanding our emotion, which is very, very okay. Kasi kung inaakala natin may mga bad emotions, mga negative emotions, pero when we look at it sa psychological perspective, ito ay mga lahat ng emotion na ating nararamdaman ay kinreate ng Panginoon para ating maramdaman kung ito ay tugma-takma sa ating pinagdadaanan. So when I say a mature way of relating and understanding our seemingly negative emotion, more than just the handa, regalo, mga bagong damit, ay isang tanda ito na ikaw ay tumatanda at may pinagkakatandaan sa bilang pagtingin sa isang mga very childlike, no, at minsan a childish way of looking at celebrations like Christmas.
Okay. So, i-acknowledge mo yung pakiramdam na yon. Diba? At huwag mong pilitin na maging masaya kung malungkot ka naman talaga deep inside.
Oo, totoo 'yun. Ate Heidi, gusto ko ring sabihin meron kami mga ginagawang mga proposal, halimbawa sa aming mga counseling under cognitive behavior therapy at mga behavioral therapy.
For example, may mga events, halimbawa family reunions, which usually happens also pag Christmas, hindi ba?
Yes.
O kaya ay parang sa masabi mo nga kanina, no, sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa na wala silang choice kundi harapin ang Pasko at Bagong Taon na malayo sa pamilya. No? May mga members ako sa church na pinag-pray ko recently because they nagkaroon ng opportunity na mag-work sa Middle East. So I can imagine, I can feel for the husband, I can feel for the children and loved ones na this is going to be a very different Christmas for them. Pero dahil may mga triggers like economic reasons o kaya other realistic at mga practical mga nakadahilanan, kailangan nilang gawin ito. Ang sinasabi ko, kung minsan ay nagiging option namin sa counseling at therapy, ibang mga proposals, for example, ay postponement.
Mm-hmm.
Okay? Ang postponement, ibig sabihin nito ay ito ay pagsasaisang tabi sa isang panahon, ibig sabihin sa maiksling panahon, ang isang issue, ang isang palaisipan, ang isang nararamdaman alang-alang sa pangkabuuang kalagayan natin bilang isang pamilya. So you set aside for a while at babalikan mo ulit siya later on o maybe after New Year, hindi ba? For the sake of the children, for the sake of your loved ones, a churchmates for example, na hindi naman natin kayang parang tayo KJ.
Mm-hmm.
It does not always applicable sa mga tao, depende sa kanilang emotional state and maturity and depende rin sa mga support system. Pangalawa, may tinatawag din tayo mga conditioning. No? Ang conditioning ay mga mental preparations to actually immerse or magkaroon ng simulation para when the big day happens like Christmas and New Year and family reunion, merong certain amount of adjustment at coping mechanism ng isang tao na may pinagdadaanan.
Mm-hmm.
Again, hindi ibig sabihin i-diminish natin o i-downplay natin yung kanyang mga pain, yung kanyang pag-grieve, pagluluksa, pagdadalamhati, o kaya pakikipagpighati kasi pag-break halimbawa, o may mga marital issues, may mga temporary separation, o kaya ay parang recovering from a breakup, no? Ay mga bagay na ganyan ay talagang nangyayari at kuminsan ay mahirap pigilin o mahirap, for the lack of term, i-regulate o kontrolin yung ating nararamdaman because the pain is way too much overwhelming. So other than realizing, labeling, acknowledging, accepting them, kung minsan yung sinabi ko na ito na postponing, conditioning, mga simulations, may be helpful, pero depende pa rin yan sa assessment ng counselor at sa readiness ng client or ng counselee to agree or cooperate sa ganitong klaseng mga programming at intervention.
Mm. Pero Pastor Archie, kung hindi pa naman kami nagkakaroon ng paghingi ng pagpapayo sa mga kagaya niyo pong professional, maisasuggest niyo po ba? Halimbawa, dumadaan ako dito, nakaka-experience ako ngayon ng Christmas blues. Magmukmok pa rin ba ako sa loob ng kwarto o lumabas ako at umattend at makisaya, let's say, sa mga Christmas party or mga family reunions?
Naku, depende pa rin yan sa gravity o lalim o freshness ng pinanggagalingan ng kalungkutan.
I see.
Oo, kasi normally may mga window dyan, may mga timeline. Siyempre, kung minsan, halimbawa, you lost a loved one. Okay? So, yung state na ikaw ay pagiging shock o parang you are still protesting, no, na bakit kinuha, bakit nawala, bakit namatay, of all the times, bakit ngayon pa? So, manapa dito ay it's really okay to own and understand the feelings. It's okay to be attentive to the emotions sa talagang nag-go over yung timeline kaysa isuppress mo siya kasi pag pinilit o pinuwersa natin ang ating mga sarili, may mga collateral damage yan sa mga tao sa paligid natin. Mga bata, mga paslit, mga inosente, mga walang kamuwang-muwang. So nasisira minsan yung ano, 'di ba, yung parang nakaset na mood o atmosphere when in fact you can actually deal with it privately and it's very, very okay. Again, depende sa gravity, sa severity, o depende halimbawa sa timeliness o yung sa window na ino-observe natin hinggil sa kanyang kinasadlakan o pinagdaanan na sakit. So it's really okay, no, to own it, to be in a space where you can actually be in no solitude and be okay with what you're feeling. At sa mga kaibigan din natin na may ganyan, nakakilalang ganyan, it's okay to give them the space that they need. At hindi sila pupwersahin at magbibigay ng mga pat answers na okay lang yan, for the spirit of Christmas, lumabas ka dyan, when in fact, they are not ready. So, because yung ganitong klaseng mga ano ay may be dealt with privately. Okay? When we think about it, ilang araw lang naman yan, isa, dalawa, tatlong araw, and then everything else will gradually resume sa kanilang mga operations and functionalities. So for me, as a counselor, it's okay. Then, immerse yourself sa kaguluhan sa labas, sa sayahan sa labas, when in fact, mahihirapan ka lang mag-adapt, iiyak ka lang din, at posibleng maka-disturb, for the lack of a better term, ano, na sa merrymaking na naiset ng ibang family members na they want to be happy as well.
At idudugtong ko na rin, ano, syempre kapag ka Pasko, kadugtong na rin yan, Pastor Archie, yung New Year, na sabi dun sa isa kong nabasa, kapag ka daw papalapit ng matapos ang taon, kagaya nito, magclo-close tayo ng 2023, mas prone daw tayo na parang mag-criticize ng sarili natin. Kasi parang naglo-look back tayo, di ba? Ina-assess natin yung ating sarili kung paano tayo naging dito sa matatapos na taon. And tendency daw, mag-end up tayo ng more on negative thinking at mas parang nagiging hard tayo sa sarili po natin. So, paano namin mafe-face yung ganitong pakiramdam din po, Pastor Archie?
Ang appeal ko dito ay maging constructive tayo, Ate Heidi. It's okay to be a little bit critical on ourselves kasi yun ibig sabihin, sinusubukan nating maging mindful sa ating pagpamumuhay, pagpapasya, pagpipili, at pag tayo lumilingon sa nakaraang 12 taon ang binigay sa atin ng Panginoon, ano yung mga bagay na ako'y lumago, saan ako natuto, ano yung mga bagay na aking pinagsisisihan, na hindi ko dapat ginawa, na hindi ko din dapat maulit sa pagpasok ng bagong taon.
Okay. Mm. Mm.
So sa akin, I appeal to every kaagapay na maging, it's okay to be critical. Yung critical in a sense na magiging constructive tayo sa pagpapabuti ng ating paraan ng pagiging tao, pagpapakatao, pakikihalubilo sa kapwa, pagpapahalaga sa mga bagay na importante sa Diyos, and then realizing and realigning our values as the new year, another year will unfold. So it's okay, no, to be like that.
Mm.
But at the same time, the intention is not to be too harsh on yourself kasi may epekto naman yan sa ating self-worth, sa ating self-concept. Kapag kami struggle tayo sa ganyan, our self-esteem will be affected. So ibig sabihin, may mga ano yan, may mga domino effect yan, and we don't want to face another year na ganong klaseng paraan ng pag-iisip.
Mm.
No? At may mga ano yan, at meron ding ano yan, bugso sa ating mental health. So we would rather, no, itong constructive way of looking, evaluating, and assessing ourselves, hindi kinakailangan mauwi sa pagiging depressed, very withdrawn, o very helpless, o hopeless, no, na alam mo hindi siya makakatulong psychologically as we embrace and realize the transitions of the coming year.
Mm. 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 Kaya nga yung iba, 'di ba, Pastor Archie, kaya iniiwasan nilang mag-join sa mga family reunions or batch reunions kasi you tend nga na maging harsh sa sarili mo when you compare yourself dun sa mga naabot na nung mga kaklase mo nung elementary, college or high school man 'yan, 'di ba?
Oo. At kung minsan, Ate Heidi, kasi ang tanungan sa family reunion, di ba't di ka pa nag-aasawa?
Mm. Madalas bang matanong sa'yo 'yan?
<laughs> Ay, nako. Kaya pagka <laughs> oh, shout out sa De La Cruz family, ano, magkakaroon kami ng family reunion on January 20 at may papakilala na ako.
<laughs> <laughs>
Antayin nyo lang.
Naks! <laughs> Pero dati nung wala ka pang ipapakilala, ano yung parang tamang pagtugon sa ganong ang nakaka-pressure na tanong?
<laughs> Deflection tsaka diversion.
Paano yon? Paano yon?
<laughs> Ibabaling mo sa iba yung usapan na hindi nila namamalayan.
<laughs> Ang sarap ng ulam, tipong ganon.
<laughs> Oo nga, no.
Ang sarap ng handa natin today, ganyan.
Ay, ano? Oo, in the last 4 decades of my life, I have learned how to secretly and efficiently divert conversations na hindi nila namamalayan na, oh, success ako doon.
<chuckles> Oo. Ayan.
<laughs> Tapos wala ka lang.
Naku, pero magandang reminder din yan na dun sa mga tao na may pagkataklesa, ano, hinay-hinay sa pagtatanong kasi hindi mo alam baka yun yung trigger niya, di ba?
<laughs>
Mamaya pag uwi ng bahay, magwo-walling na pala yan.
Oo, eh, no?
<laughs> Oo.
Totoo yun, totoo yun.
Oo.
Sa panahon na tayo ay may mga mental health issues at naging very aware tayo dito, mas nagiging mindful tayo sa ating mga remarks, sa ating mga comments, sa ating mga questioning.
Mm.
no? Because not a lot of people may have been suffering from anxiety and depression na hindi mo kaagad nakikita at the onset. So parang pagkatapos ng event, dun pala magdo-dawn, even yung mga kasamahan ako sa counseling work ngayon na pag nakikita-kita kami every now and then, ay we get to share and confess and admit that we have struggled in facilitating a seminar o kaya dealing with clients na nare-resonate sa aming mga issues. Pero kailangan we have to be at our best form, no? To be of service sa kanilang pinagdadaanan. Pero deep inside, no, we're going through something. So a lot of attentiveness to ourselves, a lot of appeal to sensitivity and consideration is very, very important kapag gaganito klase mga events. Because for all you know, some people ay pinupush lang kanilang mga sarili to be there, to be present, to give away gifts, to be in makeup, or to be in this suit dahil kailangan, dahil yun yung expectation. The family is expecting this, or the culture so parang pressures us to do this and to do that, pero at the expense of our mental health, at the expense of our own sense of peace and calmness, at the expense of parang pursuing ay mga pathway to moving forward. Dahil ikaw ay may pinagdadaanan din, hindi mo kinakailangan i-broadcast and not all people around you are aware of, hindi ba? So I guess a lot of neighboring, community making, sensitivity, tact, <laughs> no, and sincerity should be in place, coming into play kapag tayo may mga gathering, especially in a Christmas time like this, and lalo sa New Year, ano, kung saan talaga marami tayong pagsasama-sama.
And Pastor Archie, baka lang may idadagdag ka pa ng mga practical na paraan, ayan, how to pull through the Christmas blues para sa ating mga kaagapay.
Maliban sa sinasabi ko na you get to acknowledge and label, no, it's very gusto ko yung kasi pag-humanize, Ate Heidi, ano. Again, ako ay isang pastor, pero I'm so okay with humanizing our struggles and emotions. Okay? Ibig sabihin, whenever we realize our nothingness, our vulnerability, ito ay mga invitation to understand na we are weak, we are helpless, no, individuals, at kailangan talaga natin ng tulong mula sa Diyos, mula sa ating pamilya, mula sa mga tao sa paligid natin na hindi dadamayan tayo, ipapanalangin tayo, susuportahan tayo, i-augment yung ating mga pangailangan. Yun yung mga ganitong klaseng ano na pwedeng maging paanyaya sa atin that we need one another and we are not that strong enough, no? Sometimes vulnerability and brokenness can be good friends in our lives, no? It allows us to be humble. It allows us to realize our need for help. It allows us to pay attention sa mga general issues at may realistic, no, mga events sa buhay natin that makes us fully human, who will always be dependent to the grace, the strength, the knowledge, the healing, and the wisdom from our Lord, hindi lang sa panahon ng Kapaskuhan. Pangalawa, be open, no, sa pag-abot sa atin ng mga tao sa paligid natin, no? Nakatulong tayo ay makaalpas, makagulong at makahakbang kahit maliit na hakbang yan mula sa ating mga Christmas blues kapag ka natukoy natin yung mga tao na hindi sumusuko na tayo ay kumustahin, Bisitahin, i-reach out, padala ng regalo o ng pagkain, sabihin sa atin na pinagpe-pray tayo, o kaya isinasangguni tayo sa mga professionals kung ang mga sintomas ay medyo nakakatakot o kaya ay parang nagpapatong-patong at ito ay nagiging disorder na.
Mm.
Ano? Appreciate natin yung mga bagay na yan. And then pangatlo, subukan talaga na lumabas. Ano? Subukan na lumabas. Dahil ang change of environment, especially when there are glittering lights and mga strong colors outside, meron niyang epekto sa ating mga mata at nagbibigay yan ng kulay.
Hmm.
At lalo ngayon, di ba?
Mm.
Yung pagka-araw, medyo matirik ang araw at medyo mainit sa labas, pero alam mo kahit na paano may hanging amihan na dumadampi sa ating mga labi at sinasalat ang ating mga balat. So ito ay change of environment can somehow magkaroon ng mga psychological invitation para sa atin to appreciate, no, the space, the surrounding, the air, the greens.
Mm.
At ito ay lalabanan niya yung ating tendency na magmukmok, nasa madilim, nasa isang mga kapiraso, mga kasulok at mga espasyo na lalo-lalo nag-exacerbate o nag-escalate ng ating mga depressive symptoms na nagdudulot ng mga withdrawal.
Mm.
Ang withdrawal and isolation may be there for a time, especially at the height of our pains, pero dapat may mga intentional din dito na mga appeal o mga pagsubok na lalabas, sisilip sa bintana, pupunta sa halimbawa sa isang malapit na convenience store, o kaya uupo sa sala pansamantala at makikipag-usap sa mga mahal sa buhay.
Mm.
At mamaya pag hindi kinakaya, babalik ulit sa kwarto, pero subukan ulit lumabas.
Hmm.
O kaya magbubukas sa mga social media accounts and to realize what's happening out there at pagde-deactivate ng mga bagay na alam mo mag-i-stress pa, halimbawa mga kwento ng hiwalayan <laughs> sa social media.
Mm. <laughs> Okey, mga negative na balita. Sige, excuse na po muna kayo.
Oo. <laughs> Oo, yung mga gano'n.
<laughs> Okey.
So a lot of filtering should also be in place, in other words.
So Thank you diyan sa mga very practical at reminder ano, Pastor Archie, na yun nga, kailangan nating i-humanize, 'di ba, yung ating mga nararamdaman and of course hindi tayo exempted diyan kahit na nga ba tayo ay mga Christian na, 'di ba?
Mm. Mm.
And Pastor Archie, ang ikli ng panahon natin, pero briefly lang, ano yung parang palatandaan na itong nararamdaman ko ay hindi lang simpleng Christmas blues kung hindi seryosong depression or anxiety na?
Magandang at Heidi, ito ay invitation para sa akin na sabihin na meron tayong mga tinatawag na existential anxiety and depression. Ito ay naranasan natin kahit wala talaga mga strong triggers or events na kailangan ma-normalize dahil every one of us, whether we like it or not, ay susuong sa mga sitwasyon na hindi pabor sa ating expectations.
Mm.
Okay? Namatayan, nawala ng trabaho, tapos halimbawa ay na-change ng department o kaya may mga separation, mga ibang bansa.
Namatayan ng aso, o kaya ay parang nagkaroon na na-diagnose na merong sakit pala, no? May mga check-up, di ba? Especially sa mga nagkakaroon ng annual physical examination. So, madidepress tayo for a while dahil alam mo may isang balita hindi natin naasahan at normal yon. So, you have to normalize mga situations like that. Pero, ang mga existential anxiety na to na hindi masyadong malayo sa tinatawag natin na situational depression is okay. Ito ay lilipas din, no? Ang proposal natin dito, maliban sa realizing, acknowledging, admitting, and normalizing, no, we find ways how to be functional. Functionality is the name of the game. May pinagdadaanan kang kalungkutan, may mga sintomas, halimbawa, hirap matulog, umiiyak madalas, may isolation, o kaya parang walang gana sa pagkain, o kaya parang bugnutin.
Okay.
Pero aware ka na meron kang dapat itatrabahuhin. Halimbawa, nagka-opisina ka, nagradyo ka, o kaya ikaw ay may inaalaga ang mga anak, tumutuloy, gumugulong pa rin yung buhay. Tawag doon functionality, no? At unti-unti, naiibsan, na-realize mo ay mga sumisilay, yung mga liwanag patungo dito sa'yo, medyo ni-immerse na yung ating mga mental tsaka socio-emotional state to cope and understand ito mga pressing situation, mga blues na ito na pinagdadaanan natin. So again, no, dito naman, normalize. No, sapagkat every one of us dumadaan sa ganito, pero magkakaiba tayo ng responses. So, sa other normalize, parang sikapin pa na tumutuloy yung buhay natin. Nakakagampan pa rin tayo sa ating mga tungkulin, mga trabaho, mga ministries, hanggang sa unti-unti tayo ay nasasanay na at ginagawa tayo itong resilient at ready to face another challenge of our lives.
Wow! Thank you, Pastor Archie, sa inyong mga ibinahagi at nawa talagang ma-experience po ng ating mga kaagapay ang inyong mga ibinahagi sa amin ngayong umagang ito. At kailangan na nating magwakas, pero ang good news naman po, makakasama ulit natin si Pastor Archie De La Cruz sa unang araw ng 2024 dito po sa espesyal na edisyon ng Bagong Araw. So muli, nakasama po natin si Pastor Archie De La Cruz ng Amara Counseling and Training Center. At bilang pangwakas na lamang po, nakasaad sa unang Korinto 10:13, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Kaibigan, pumarito si Jesus upang tayo ay bigyan ng kaligtasan at ng pag-asa sa buhay. Sa pangalan po ng ating buong pangkat, ito si Heidi Bernardo Sampang at sumainyo ang espesyal na edisyon ng Bagong Araw. Maligayang Pasko sa bawat isa.
Sumainyo ang Bagong Araw. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.